Hello! Magandang baha sa ating lahat. Ano? So, ang pag-usapan natin ngayon ay baha. At Quezon City Mayor Belmonte mayroong sinasabi patungkol sa baha o sa flood control na sinisisi ang Pangulong Marcos. Ano? So, kung ano man ito, saka ako magbibigay ng opinion. Pakinggan natin.
Kailangan mo lamang ng dalawang kapsula ng olive oil bawat araw.
Oh, mayroon patalastas. <laughs> Patalastas.
Linisin ang iyong mga daluyan ng dugo, maiwasan ang mga stroke, manatiling malusog.
Wala na tayong kinikita sa palata, patalastas. Kinontrol na ng gobyerno.
Reaction opinion itong post ng A B S C B N News one hour ago. Sabi, Quezon City Mayor Joy Belmonte identified some of the reasons she, she sees, yung nakita niya, sees, for the, for the severe flood, flooding in the city. Kasi halos lahat na ng parte ng Metro Manila kahapon hanggang ngayon is binabaha. So, isa ang Quezon City. So, anong dahilan? Ah, ito, pakinggan natin. Ito ang pahayag ng butihing mayor. Yung mga lugar na dating hindi binabaha ay binabaha na.
<laughs> Grabe, ano?
Noong inimbestigahan po natin, may kinalaman sa pagpapatayo ng bagong infrastrukturang programa ng ating national government. Uh, like the M R T seven. At yun, uh, yung, ito ang pinakamalaki, flood control programs ng D P W H na maaaring hindi pa nila natatapos o kaya hindi masyado nilang napag-isipan. Nako, matindi ito. <laughs> Flood control projects. Mayor na mismo ang nagsasabi, isang, uh, to me, isa sa mga magagaling na mayor sa Pilipinas, itong si Mayor Belmonte. Ang laki kaya ng income ng Quezon City. Uh, ito yung mga good governance, City of Good Governance. Quezon City, Baguio City, uh, Pasig City, tama si Mayor Vico, uh, Vico Sotto. Uh, Pasig City, included na yan ang Ormoc City, ano pa? Of course, Davao City. Ito yung mga magagaling na mayor.
So ang magaling na Mayor Joy Belmonte, sinasabi niya, mga flood control projects ng D P W H hindi pa natatapos o kaya hindi nila masyadong pinag-isipan. Magising na kayo. Again, SONA ng Pangulo last year, ipinagmayabang. <laughs> five thousand five hundred flood control projects natapos na.
<laughs>
Palakpak ang mga uh, kongresista, mga lawmakers.
Mga asungot.
After two days, napahiya sila sa bagyong ano to? Bagyong uh, kalimutan ko na, Carina. Ngayon, Bagyong Crising at saka Habagat. Grabe. Flood control projects nasaan na? Yun ang hanap ng taong bayan ngayon. Tapos, M M D A, ang bilis magsalita. Ah, uh, kuwan kaagad, ano ito? Pla- <laughs> Dolomite Pits kaagad.
<laughs> Dolomite.
Eh, Duterte kasi, lahat na lang na pwede nilang isisi sa Duterte administration,
Yes, yan. Wala na silang magawa. Tapos na nga eh.
binabanatan na nila. Oh, salamat naman sa D N R dahil sinagot niya ang uh, observation ng M M D A na sabi ng D N R na dapat magkaroon tayo ng science-based assessment kung ano talaga ang sanhi ng baha. Huwag isisi kaagad sa Dolomite Beach Project. Sabi ng D N R, ang isang rason dyan is climate change kasi yung dalas ng ulan at saka yung dami ng ulan bumabagsak, hindi na katulad ngayon. Nadagdagan pa ng mga may climate change na, nadagdagan pa ng ano ito, mga flood control projects na hindi napag-isipang mabuti, na ipinagmayabang pa sa SONA, ah, yun na. Tayo na ngayon. Nandito na tayo ngayon. Tapos, ang uh, sabi ng Pangulo, anong long-term solution? Magtanim daw tayo ng puno. Well, there's, there's nothing wrong sa pagtatanim ng puno. Agree ako dyan. Kailang, depende rin sa mag-implement.
Mm-hmm.
Implement kung D N R lang, I'm sorry kasi wala na, mulat sapul. Halos yearly may budget ng tree planting, kaya lang wala namang nangyayari.
Okay, sagutin ko.
Pa panahon ng PNoy administration.
Sagutin ko yung tree planting. Pero bago yan sa tree planting, ano mga kaibigan, dito muna tayo sa sinasabi.
Wala na pala tayo uling din?
So, nakikita natin na may problema sa flood control o sa baha because ang ating gobyerno, uh, ang ating gobyerno ay hindi nag-iisip. Although hindi trabaho ng presidente yun, ano? But siyempre lahat ng nangyayari ay reflect to the president. So meaning, yung natalaga ng D P W H at matagal na rin problema yung D P W H, mga kupal rin kayo dyan sa D P W H, ano? Nung panahon ni Pangulong Duterte, sa totoo lang, dahil uh, twice kong naireklamo ang D P W H, may action kaagad sila sa akin. Yung mga flood control na yan. Kwento ko lang ha, kwento ko lang yung flood control. Mayroong budget na more or less six million dyan sa amin sa bara, sa Sitio Inuman, Barangay Inarawan. Di, tatamaan niya nga yung aking uh, extension na uh, extension ng bahay ko na kung saan nandoon yung kuwan ko rin. Uh, septic tank, ano? Tatamaan. So dahil hindi ako cooperative sa kanila, dahil yung lupa na yan, although wala kaming titulo, wala namang problema eh. Susunod tayo sa batas. Pero mayroong tinitingnan na humanitarian consideration. Ano? So dahil hindi ako cooperative, nilampasan nila ng more or less twenty meters. Nilampasan nila. So nung nilampasan nila, so ibig sabihin yung twenty meters na yan ay kumita sila because nakatipid sila eh. fifteen feet yata yung taas nun eh. fifteen feet ano. Yung kanilang uh, uh, flood control, fifteen meters. Panahon ito ni Digong ha. Ngayon, Ah, uh, si sumulat ngayon ako sa Malacanang Action Center. Tumugon kaagad sila. Sabi ko sa kanila, uh, may nagpasabi sa akin, o sige, kausapin ko si attorney, magkita kami doon mismo sa area na kung saan yung sinasabi ko. Nagkita kami ni engineer ng D P W H, ah. Okay. Sabi ko, ah, uh, engineer, wala naman problema yan. Sabi niya, violation yung ginawa mo. Sumobra ka sa three meters, sabi ko. Sabi niya, yes, alam ko naman yan. Eh. Pwede ko naman sirain yan eh. Wala naman problema yan eh. Eh, alam mo pala eh. Sabi sa akin. O di sirain mo. Ayaw niya naman sirain. Ang pinupoint out ko lang dito, engineer, dahil ka, ka, kako yung foreman mo ay kaibigan ng kabilang side. Kaya hindi niya pinapakialaman yung kabilang side. Tingnan mo, engineer. Dito sa akin may mayroong structure. Sa kabila walang structure. Maluwag pa. Bakit hindi na lang doon kayo kumuha? Hindi, uh, pag-usapan na lang natin. Yun ang ibig ko sabihin, engineer. Pag-usapan. Kasi nga dito sa kabila, wala kayong mapipinsala kasi open lot. At yung lot na yan, maraming may-ari. Nagtatalunan sila. Eh, lupa pa rin ng gobyerno yan eh. Kasi walang, hindi, wala kaming titulo. Ilang libo kami dyan na wala kaming titulo sa lupa. Kasi nga, ang tawag dyan is uh, uh, Lungsod Silangan. Kung ibig sabihin Lungsod Silangan, yung watershed yan. Ano? So, illegal pa rin, alam ko. But, hindi lang ako ang illegal. Libo-libo kami. So, magiging residential na rin yan, sabi ko, engineer. So, huwag natin pagtalunan yan. Ang pinagtatalunan na bakit nyo kami linilaktawan, hindi siya nakasagot. Adi, ganun na lang, pag-usapan na lang natin. Ganun lang yung kako, engineer. Mag-usap lang tayo, bakit nyo nilaktawan? Ano ang basis nyo para laktawan nyo kami sa flood control? Pwede nyo naman idikit yan sa pangko eh. Sa extension ng bahay ko eh. Idikit nyo. No problem. Pero hindi laktawan nyo. Una, makatipid kayo sa twenty meters, ano?
Kaya nilaktawan nyo. Ang magiging lusot ninyo, kasi ayaw kong pumayag. Mayroon ba ganong batas? Kasi ayaw namin pumayag eh. Gagano na lang gagawin nyo. Parang mali kayo, engineer, sabi ko. Mali, mali, sabi ko. Dito sa kabila, pwede nyo ituloy yan, i-adjust nyo lang. Idikit nyo sa pader ko, kaysa kukuha kayo ng one meter sa, sa aking bahay. Eh, pwede naman hindi, kasi maluwag dito eh. At saka yung <laughs> kabila nga eh, may plano nga akong kunin eh. Kasi nga, yung kabila, actually kasama pa rin sa lote ng sinasabi ko. Kaya nga lang, sa kabilang creek, sa kabila, kaya hindi na ako nag, uh, nag-insist. Baka sabi nila, masyado naman akong gahaman. Kasi yon, yung kabila na yon, mga more or less mga two hundred square meter, walang nakakasakop doon sa lot subdivision. Kumbaga, idle na siya. Kaya kahit sino pwede. Eh, ang plano ko nga, gagawan ko ng tulay papunta sa kabila. Pero hindi na lang ako nag, naki, nakisali doon sa mga agawan ng ba, mga boundaries. Ano? So, yun ang point ko doon na maliit na bagay, pwede naman pag-usapan. Ikaw mo, hindi ako, hindi ako, hindi ako sumunod sa gusto nila, eh, nilaktawan nila. Mali yun. Mali. Kaya nireklamo ko sila, bakit nila nilaktawan? O di, nagsa, nag-success ako. Yun yung Malacanang Action Center na gusto kong posisyonan. Kasi maraming tiwali sa gobyerno na hindi tumutugon sa reklamo ng taong bayan. Eh ako, panahon ni Duterte, natakot sila kasi binull out ko yung Malacanang Action Center eh, na bakit hindi nyo tinutugunan? Hindi naman kayo ang nag-utos niyan, ang Pangulo naman nag-utos. Susundin nyo. Ngayon, kung hindi nyo kaya, palitan ko kayo dyan. So, yan ang point ko doon. Ang issue ko doon, yung walang kakayahan ang Action Center ng Malacanang, kaya na-challenge ko sila. Pangalawa, yung engineer, para makatipid sila, ginawa, ginawa nila akong dahilan, at saka pwede naman i-consider. So, nagkasundo kami. Kasi sabi ko, eh sabi niya, illegal. Yes, wala namang problema eh. Eh di, gibain nyo. Pero ang tanong ko lang, kaya nyo? Eh pwede naman i-consider sa kabila. So, meaning, in short, yun yung pinagtalunan natin na minsan yung mga engineer natin sa D P W S hindi nag-iisip ng kaayusan ng bansa. Kumbaga, ang iniisip nila, yung makomply lang nila ang trabaho. Ang tawag ko dyan is uh, compliance uh, officer. Ano? So, yung flood control, ah, At saka actually, <laughs> mayroon pa eh, mayroon pa, mayroon pa pala dagdag. Mula nung nagreklamo ako, kasi binanggit ko yung ilang milyon, sixteen million pala yon. Eh, gaano lang kahaba yung ginawa nilang flood control. Wala pa nga yata isang, wala pa nga isang kilometro, nasa three hundred meters lang yata eh. Ng sixteen million, ano? So mula nung nagreklamo ako, yung publication nila sa labas, yung signage, tinanggal nila. Na? Kasi nga, nabasihan ko na naman yung sixteen million na kung i-evaluate mo no, noon, baka uh, dalawang milyon lang ang magagastos doon.
Bigas doon ibaba mo kay
Ano? So yun lang mga kasama. Uh, medyo D P W H, gising-gising kayo. Huwag kayong lagi ang isip magnakaw. Ano? Tapos gibain niyo yung mga kalsada para mabudgetan uli. Kasi habang may project, may kupit. Bakit hindi yung barangay ang priority ninyo, yung mga hindi pa nasimintuhan? Because alam natin na hindi ma hindi ma-aprobahan yun kasi hindi priority. Ang lagi nilang ini-insist yung national road kasi once sinulong kaagad yung programa, yung planning, lusot kaagad because national road, national concern. Pero ang tanong doon, matino pa ang kalsada, sisirain nyo. Gusto nyo, sir, kayo sirain ko dyan sa D P W H? Sirain ko ulo nyo.
Isama mo ang sako.
Puro na lang lagi kayo kwan. Puro lagi na lang kayo paglalamang sa kapwa. Puro lagi kayo pagnanakaw kayo. Sabi ko nga, kas-, may, gagawa sana tayo ng batas na pag nakasuhan yung isa, buong pamilya kasuhan. Accessories at saka uh, accomplice to the crime. Kasi nakinabang sila sa nakaw eh. Ganon sino gagawin nating batas. Lahat damay. Lahat damay. Alam mo pa, si ma-charge si ma-impeach si Marcos o si Inday Sara, yan ang inisip, Inday Sara. Lahat ng pamilya i ikasuhan. Ha? Kasuhan. Gagawa tayo ng batas para yung pamilya kasi tolerating yan. Kaya kamisan, uh, member ng pamilya hindi nagtutolerate kasi nakikinabang sila. Na kung alam nila madadamay sila, pupunain nila ang ama nila, ang kapatid nila, or ang asawa nila. Okay, yun lang. Maraming salamat.